Naghahanda ng iba't ibang terminal ng bus kasabay ng inaasahang dagsa ng mga pasahero na uuwi ng probinsya ngayong Semana Santa. Tiniyak naman ng mga otoridad ang pagbabantay sa seguridad ng mga biyahero. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Ilang linggo bago ang Semana Santa, fully-booked na ang biyahe ng bus patungong Marinduque sa isang terminal ng bus sa Kamias Road, Quezon City. Maaga itong sinamantala ng mga pasahero na uuwi mula Marso twenty-three hanggang twenty-eight. Iniiwasan kasi nila ang mahabang pila at siksikan, lalo na sa huling bahagi ng buwan kung saan karamihan ang walang pasok at magbabakasyon. Tuwing alas kwatro ng hapon ang biyahe nila patungo sa iba't ibang lugar sa Marinduque. Isa sa maagang uwi para sa Semana Santa ang pamilya ni Roxanne. Iniiwasan nila ang mahabang pila sa Pier sa Lucena pauwi sa kanilang lugar sa Sibuyan, Romblon.
Marami po ba kayong bagahe pag uh, magbabakasyon?
Wala naman po, konti lang po. Gamit, pasalubong, ganyan po.
Tuloy-tuloy din ang pagdating ng mga pasahero na uwi sa Quezon, Calamba, Batangas at Baguio. May mga nakabantay ding security guard at umiikot na K nine sa buong terminal upang suriin ang mga daladalang gamit ng mga pasahero. Tiniyak naman ni Interior Secretary Benjamin Benhur Abalos Junior na nakahanda ang puwersa ng pulisya sa Semana Santa.
Andiyan na ang kapulisan natin, i-check natin ulit yung mga tinatawag natin mga bus stations, no? At uh, nang sa ganoon ay talaga maging maayos ang paglalakbay po natin.
Tinatayang tatlumpu't apat na libong pulis ang ide-deploy sa iba't ibang panig ng bansa para sa Oplan Summer Vacation o SUMVAC. Kasama rin sa planong i-deploy ang pitong libong tourist police, gayon din ang paglalagay ng Police Assistant Desk sa matataong lugar. Ipinaubaya naman ng P N P sa mga regional director ang security deployment sa kanilang nasasakupan, lalo na sa pagtataas ng alerto. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.